Huli. Huli ka. Ah. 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 Uh. Nakakawala pa. Alright. Woo! Yeah! two zero.
Ah, mga kainfanta, bali tayo ay dumating dito ng mga oras na three or three thirty tayo dumating dito. Tayo ay nakapwesto na. Tapos ang oras natin ngayon ay mga magpa five A M na. Kaya standby lang tayo. Hintayin natin ang pagputok ng liwanag. Sana makadali tayo ngayon ng ano, ng papan. At ito yung ating eskopeta. Converted sa ayan o. Okay. Malalim nga lang yung tubig dito.
Alright. Headshot. Alright.
<laughs> Huli. Yan, okay mga kainfanta. Ah, atin nga, nakadali na tayo ng isa. Yan, okay. Shoutout nga pala sa mga nagmamayari ng eskopeta. Eskopeta lang ang nakakasakalam. Ngunit wala itong grooves.
Huli. Ito. Sa akin yun. Ayun, sa kabila pala. Kailangan ko lang kunin to. Takbuhin.
Huli ka. Ah. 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 Uh. Nakakawala pa. Alright. Woo! Yeah! two zero. Hasta la vista, baby! Alright. Yeah. Oh yeah, boy. Alright. Alright. Let's go, let's go.
Yan, okay mga kainfanta. Nakakadalawa tayo. Yan, okay. Eskopeta lang ang nakakasakalam. No grooves lang ang dumali sa dalawa. Malupit ka talaga. Nakakarami ka na. Eskopeta. Yan, okay mga kainfanta. Sa mga hindi pa po nakasubscribe yan kainfanta, okay, please like, subscribe. Pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong update. Oh yeah. Napagod ako dito, kahabol. Ang tama niya, pakpak. Pero yung isa, napuruhan. Tepok na yung isa. Ayan, okay mga kainfanta. At nakadalawa tayo. Ito lang ang uh, dumali. Ito naman ay uh, extension lang. Improvise P V C D two. Oh, di ba? <laughs> Okay, mga converted lang yan. Ito, ginawa ko din lang to. Yan, ito, pinamachine shop lang natin to. Yan. Okay. Pasto, Shopee. Yan, okay. Ito kay Sir, uh, in order ko kay ano, kay Sir uh, Oni. Yan, okay, shoutout sa iyo. Yung uh, lagay ng scope. <clears throat> Yan, okay. Bali tayo ay nakapagpalit na rin dito ng spring sa loob. Yung mga mechanism niya sa loob, pinalitan na natin. Yan, okay. Tingnan nyo naman mga kainfanta, oh. Nakakarami na itong ano, papan. Diba? Binisbihisan lang natin yan. Eskopeta lang. At syempre, no grooves. Hambaril. <laughs> Lupit. Ayan, okay mga kainfanta. At ang oras natin ngayon ay uh, seven oh five ng umaga. At ito lang ang ating uh, nahuli, dalawa. At meron na tayong pangulam. Yan, tama na yung dala-dalawa lang, oh, para meron tayong pangulam. Ang luto nito ay adobo sa gata. Alright, okay. At syempre, shoutout nga pala sa mga nagmamay-ari ng eskopeta. Yan, alright. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan kay Infanta P H Vlog, okay, please like, subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi pa kayo ka-update sa video ni Infanta. Alright. Dalawa, adobo sa gata. May pangulam na tayo. Siguro mga isang kilo siguro ito mahigit. Mga isang kilo mahigit siguro ito. Dalawang piraso. Okay.
At syempre, yung ating mahiwagang kubol. Ito yung ating uh, ginawang kubol. At atin ang lilisanin uli. Muli tayong babalik dyan. Okay. Yan, okay. Mga kainfanta, let's go. Alright. Yan, okay mga kainfanta. Tayo ay uuwi na. At tama na yung dalawa. Meron na tayo pang ulam. Okay. Tara, let's go. Diretso mo lang. Huwag mong galaw-galaw, huwag mo na ikuha para. At syempre, shoutout nga pala sa mga nagmamayari ng eskopeta, no grooves. Okay. Improvise, silencer. Improvise, extension, cover. Alright. Okay. Eskopeta lang ang nakakasakalam. Let's go.